Kababayan, nagbabalik po tayo at magkakaroon lang po tayo ng konting update kasi meron po mga nagko-comment na dapat ngayon pong October 1 ang filing of COC para sa BSKE 2025. Wala na po. Wala na pong filing of COC ngayon araw na to. Ngayon po kasi ay October 1. Dapat ngayon ang filing, yung unang araw ng filing of COC. No? Ang kadahilanan po ay kasi wala na pong batas. No? Wala na pong batas na nagsasabing dapat magkaroon ng filing of COC na papaloob po yon sa BSKE December 1, 2025. Dapat. No? Dapat po. Kaya lang meron na po kasi tayong bagong batas na RA 12232. Ayan, so ang inaantay natin ngayon ay yung bagong calendar of activity na gagawin ng COMELEC. Yan po ang ating inaantay. At hindi lang natin sure kung kailan ito ilalabas, no? Kasi hanggat wala pong desisyon ang Supreme Court kung ito ba ay konstitusyon o unconstitutional, ay wala naman po kasing ibang batas na susundin kundi itong bagong batas na pinirmahan ni PBBM, Republic Act Number 12232, Term Setting Bill. So sa ngayon, ang aking paniniwala, mga kababayan, ay magkaroon man ng desisyon na konstitusyon o unconstitutional ay isa lang po ang resulta, no? Mamumove pa rin. Konstitusyon man yan o unconstitutional, ay malaki na po ang katiyakan na mauurong ang BSKE. Eh, marami kasing hindi pa rin makatanggap o makamove on dito sa nangyayari ngayon, yung status nitong ating BSKE. Kasi kung madali lang natin sanang tatanggapin yung batas na ito na umiiral sa kasalukuyan, ay madali lang naman pong tanggapin yan at intindihin. Na maintindihan niyo naman ho yan. Hindi naman po kayo mawawala ng karapatang kumandidato ulit or bumoto sa mga botante. Mauurong lang naman po. Yun na lang po ang ating isipin. Mauurong lang. At isipin nyo, gamitin nyo yan bilang isang advantage na ikaw man ay aspirante or ikaw man ay incumbent o yung mga naka first term na, second term na, or pang last term na. Pero lang naman po yun eh.
From Viva, from Viva, from Viva. From Viva.